Ay, magkapamitas kami guys. Hinog na guys. <laughs> Hay. Sa ilang taon? Pahingi kami ha. Ilang taon ba?
3.
Yun, namunga din. Oh, di ba? Sabi nga daw, magtanim para may anihin.
Kami.
Oo, hinog na.
Ganito ba? Ay, ay, ay.
Sarap guys, kain tayo dragon fruit.
Thank you.
Wow.
Damihan gid namin para ano.
Bagong pitas, bagong kuha. Matitikman na natin yung ating dragon fruit.
Hingi kami ha. Damihan na pa ng ano ha. Hitik-hitik gid ang bunga. Lahat ng
Pinuno namin sa kaligtasan kanina. Shout out sa inyong lahat.
Okay guys, ito dragon fruit.
Dara.
Ayan. Di ba guys?
First time mo mag...
Yes, first time kong mag. Ito pa guys, oh.
<laughs>
Ayan, hello mga guys. Follow, follow lang, then likes, comment. Ayan.
Ilan na? Apat?
4 pieces. Ayan. Ito na pinagmalaki ni Weng. Ang kanyang tanim na dragon fruits. Mahirap puksiin kasi matinik mga guys. Kulay pala. Hello, hello.
Na? Meron nga malit. Ay, mag-ano pa rin. Ikot lang.
Okay. Meron kang aanihin.
Dami kang aanihin.
Ayan. Hingi lang.
<laughs> Dala. Ang dami niya na guys na poknet.
Oo, ang daming napapoknet siya. Kasi nga masarap magpoknet kapag may hindi ka mangangamba.
Sariling tanim. Meron pa.
Ayan.
Dalawa.
Ito guys, oh. Diba?
Ano?
Oh, ayan guys. Tingnan niyo guys.
Aray ko.
Oh, ayan.
Niluok man ako kayo.
Diba? Masarap, masaya. Ayan.
Nagpunta lang kami dito guys para magpoknet ng <laughs> dragon fruit.
Pero ang may tanim to guys, yung kapatid ko.
<laughs>
Masipag lang kami magpoknet ba?
Kami ay ano, taga-kuha lang.
Inutusan lang.
Taga-kain. Aray. Tuwing, ang tanim mo, nalimas na namin. Aroy.